Italia baga doon.
Nandito na yung bus, guys.
Sa silangan. Kapatid daw yung Italia.
Inyo ang bitbitin ng inyong ano. Ayan. <clears throat>
Dito tayo sa baba.
Sa taas na tayo para makabidyo tayo. Ayan, dito na kami sa taas, guys. <laughs>
Punta kami sa Macau.
Punta kami Macau.
Immigration na lang.
Guys, nandito na kami sa bus. Punta po kami Macau. Guys, mega love shout out po sa aking kasama, si Miss Nori po. <laughs> Lagi always, guys. Guys, nandito na po kami sa immigration ng Macau. Ayan, ayan po. Ayan, dito na po kami. Ayan, kita-kits lang kami ng aking... Ay, akyat na po kami dito. Bakit dito? Hindi doon.
Sa baba ang arrival. Ano yan?
Oh.
Ay, sa baba. Departure yan.
Oh. Ayan po ang departure ng ano, papuntang Macau, guys. Zhuhai, Macau. Ayan, guys. Kita-kits kami ng aking friend, guys. Ayan. Ayan. Dito na po kami, guys. Ayan. 27th anniversary of the it's Kiso. Ayan. Dito po yung depart. Pwede naman pala sa taas eh.
Ayan, dito ang arrival hall.
Oh. Yan po ang arrival dyan, guys.
Dito sa taas ang departure.
Ayan. Dito po kami. Ayan. Kikitain lang po namin ng aking friend. Kita-kits with my friend. Ayan. Gagala-gala pag may time, guys. Hindi man gala. Makipag-meet lang.
Minute lang.
Makipag-meet, may meet lang po kami dito. Ayan, ang arrival hall. Ayan po ang bus stop po dito, guys, sa taas. Ayan. Nasaan daw siya, Kanore?
Hindi lang nasa dito kami naghintay.
Oo. So, dito tayo kakain.
Dito tayo.
Wala bang kainan na ano?
Meron po.
Ha? Yan po ang bus station.
Kainan ng
Guys.
Anong kainan, Bel?
Di ba may dala tayong food? Dito na tayo kakain. Ayan po si Miss Nori. Dito na po kami uupo.
Wala namang ibang upuan. Dito lang.
Ay, hindi tayo pwedeng pumasok sa loob.
Pwede. Pwede. Bumili ka yan sa 7-Eleven. Pwede.
Ano bibili natin 7-Eleven?
Pero pwede pumasok. Hindi na yan. Anak ang pwede.
Ay. Ayan guys, hinihintay po namin ang aming kasama, ang aming tatagpuing friend. So ayan, dito na po kami sa arrival hall sa front po guys. Kita nyo guys, ang harap ng wall, ang ano nila, ang ganda no. Ang ganda ng ano nila. Kakain na tayo, Kanori? Gutom na ako.
Kain natin ito sa
Ayan po guys, immigration in Macau guys. Ito yung immigration ng Macau. Ayan. Andun po yung ano ng ano dito. Ayan. <laughs> Busy-busy pala sa ano. <laughs> Busy-busy pala. Eh, si Joy pala kausap niya. <laughs>
Sino doon?
Hindi. Saan dito? Ay, si Joy.
Ha?
Ka ng Rosario. Diba ka ng sa Rosario, may sakayan papuntang Batangas, diretso na yan papuntang Batangas. Dating sa Batangas, isang jeep na papuntang Alaminos. Malapit.
Kailan?
Castillo.
Okay. Dito ako sa loob ng immigration guys.
Ikaw kailan ka uwi?
Wala pang plano. Wala pa tayong money.
Yun.
<laughs>